Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. Tara at ako inyong samahan at dadayuhin natin ang pagawahan ng macaroni chicharon dito sa Calasiao, Pangasinan. So yun ang mga ka-adventure, andito na tayo sa may pagawahan ng chicharon o di kaya na may tinatawag nilang macaroni. At dito lamang ito matatagpuan sa may barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. At ang ginagamit nilang panluto dito mga ka-adventure ay ipa ng palay o di kaya na may pukul ng mais. At ang una nilang gagawin ay lalagyan ng tubig yung mga malalaking talyasi. At pagkatapos nga na nilang lagyan ng tubig, lalagyan nila ng kanilang pampalasa. At kapag kumukulo na, saka naman nila ilalagay yung macaroni. At hahaluin ang hahaluin para hindi magkadikit-dikit. So yun nga mga ka-adventure, minikos-mikos na ni Kuya oh. At kapag umalsa na ito mga ka-adventure, saka naman nila ililipat sa may kabilang planggana para hindi ma-overcook. Para tamang-tama lang yung pagkaalsa ng kanyang macaroni. Madaling araw pa lang mga ka-adventure ay andito na sila para maglaga ng macaroni. At saka nila ito ibibilad mga ka-adventure sa init ng araw. Para sa ganitong mainit na panahon mga ka-adventure, para sa kanila, buhay na buhay ang kanilang negosyo. Matumal kasi yung kanilang bintahan dito pag panahon ng tag-ulan dahil di sila makapagbilad ng kanilang bentang macaroni. Ay grabe mga ka-adventure, sobrang lutong na. Umaabot nga ng libo-libong macaroni ang binibilad nila dito araw-araw. Tignan nyo naman oh, sobrang dami. <laughs>
Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. At ating pasyalan yung gawaan ng macaroni dito.
Pagkatapos nga nilang ibilad ng ilang araw, pwedeng pwede na tong prituhin. Ay grabe, tignan nyo naman mga ka-adventure, ang lutong-lutong. The best merienda ito mga ka-adventure, lalong-lalo na pag sinasawsaw sa may suka na may sibuyas at sili. <laughs> Ay, quality, quality. Kaya kung gusto nyo rin mag-order mga ka-adventure at magbenta ng chicharon macaroni, mag-direct lang kayo dito sa may barangay Macabito. Magtanong-tanong lang kayo kung saan yung paggawaan ng macaroni at hanapin nyo lang yung pangalan na Sir Nestor at saka Madam Caroline. At agad-agad naman nilang ituturo kung saan. At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, paki-comment na lang dyan sa baba kung taga saan ka para malaman ko kung saan napapadpad ang aking mga video. So yun ang mga ka-adventure, nire-repack na nila yung mga lutong macaroni. Mm-hmm, magandang pangnegosyo to mga ka-adventure, oh. Tignan nyo. Ang dami-dami na nga nilang nagawa mga ka-adventure, oh. Ready for deliver na. At kung saan-saan na nga nakakarating tong kanilang macaroni. Iba't ibang barangay at iba't ibang bayan dito sa may Pangasinan at Karatig Bayan. So yun na nga mga ka-adventure, dumaan din ako dito sa may isa pang pagawahan. Dito lang din sa may barangay Macabito, bayan ng Calasiao. I-support lang natin yung ganitong mga small business sa ating mga lugar. Dahil bawat bili mo, meron tayong mga pamilya na tutulungan. Kaya tara na mga ka-adventure, mag-order na rin kayo rito. <laughs>
Hi!